Ayan na, oh, ayan na. Ayan, yan, yan guys, ito yung pinakamalakas sa booking. Yan sila. Yan, yan. Ito ngayon, ako, epekto ng walang booking, kaya ito, nagla-live na lang tayo. Wala akong booking. Yan, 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 yan. Wala rin kami booking. Mga tropa ko doon, mga, mga papsi, wala mga booking. Nakakalungkot man isipin, pero tuloy pa rin ang laban. <laughs> Yan guys, ito si... Ano channel mo? Ano channel mo? Ang channel mo?
Ron Official.
Uh, Ron Official. Please subscribe, Ron Official. Yan guys, yung mga kasama ko dito. Yan, wala mga booking. Yan. Chicharon! Pag matatawag na chicharon yan, akin na yun. <laughs> Kaya lang wala eh. <laughs> Wala booking. Tahimik ang pana, tahimik ang paligid, walang booking. Dito tayo guys sa ano guys, sa Rock Plaza, sa may Chowking. Dito Chowking, ayun ang Jollibee. Dito naman Jollibee. Ah, uh, nagantay kami ng booking nito. Ang nantay namin booking nito, Jollibee, Chowking. Tsaka minsan papasok dito yung papasok dito yung Pizza Hut, mga Lola Ninas, Julie, eh, nagbibilang ng pera. Wow, dami pera. Yan guys, malakas sa booking yan, kaya marami pera.
Shout out, shout out, shout out.
Oh, shout out, shout out.
Shout out, Chicharon.
Si si Kolotski. <laughs> Kolotski.
Subscribe kayo, Coach T V.
Ah, Kolots T V, oh, don't forget to subscribe, Kolots T V. <laughs> Hanapin nyo lang, Kolots T V. <laughs> Yan oh, dami ah, dami pera oh. Chicharon, walang, walang tumatawag kasi nandito sa harap ko lang, naka-charge na. Naka-charge na lang yung cellphone ko kasi nalubat na nagkakantay ng booking. Kanina pa ako nag-antay ng booking.
Okay, uwi na tayo.
Oh.
O, shoutout mo muna YouTube ni, ni Francis.
Yan idol, oh. Wala pa rin akong booking, oh. Yan. Kanina pa yan.
Lakas mo.
Kanina pa yan ganyan.
Anong oras? Anong oras? Anong oras? Anong oras?
Alas dos diyes na. Eh, kanina pa ako alas onse dito.
O, ilang booking? Pakita mo ilang booking. Ito, ito. Ano uling booking mo?
Oh.
Buksan natin.
Yan ilang booking. Ilang booking yan guys.
Three booking.
Oh, tatlong booking lang.
Pwede na!
Mula kanina alas diyes.
Pwede na!
Alas dos na ngayon, tatlong booking ako. Ganyan kahirap. Magkano kinikita ko? one eighty-five pa lang. Ang gasolina ko, magkano gasolina ko? Siguro, dalawang daan na.
Ah, ito, ito. Pakita mo si Kulotsky.
Tama na siya naman!
Eh, si ano, kape.
Siya naman!
Kape naman.
Oh, si Master. Master. Ah, magsasayaw muna ako ng TikTok guys. Dahil lang ha. Magti-TikTok muna ako, magsasayaw ako. Sa wakas. Salamat, naka-booking din. You know, oh, shout out mo sa mga tropa dyan. May mga booking. Sila wala mga booking, ako naka-booking na. Eh, sila mga mga kalahating oras pa lang nagantay. Ako, kanina pa ako nagantay.
Mamahina nila lang kami.
Naka-booking din ako. Oh, sabi ko na, stop muna. Oh, stop muna. Yan, naka-booking din.
Chicha, free taste naman.
Wala, practice daw. Eh, lagi naman practice dito eh. Kung may practice, ayaw na magkainin.
Wala nga!
Wala nga eh.
Pag, pag may practice, ayaw na magkainin.
Ano, walang suka. Dapat may, dapat may free rice, may suka.
Ay, ka, sagot niya ng suka.
Huwag kayo masubscribe kay Chicha ay walang free taste.
<laughs> Wala na practice. Doon lang kay kay Ron. Ron T V.
Free taste naman, Cha.
<laughs>
Kuha na ako sa box mo, Cha. Kuha na ako.
Ha?
Patignan namin ni Lods, no?
Di nga kayo bumili pa eh. Bumili muna kayo bago mag-practice. Kasi lagi naman tayong practice dito. So guys, uh, ito eh, inalok ko yung customer ko. Sabi ko, uh, tama po ba pin location nila? Ayan, tinanong ko siya. Tapos landmark po nila, din kulay po ng gate. Uh, nagtitinda po ako ng chicharon habang walang booking. Eh, alok, alokin ko siya ba, ba guys? Baka gusto po nila ng chicharon. Gusto po nila ng ng special chicharon. Backfat po, may laman, bago, crispy at masarap po. Salamat po. Yan guys, inaalok ko po yung customer guys ng chicharon guys. Kanina pa ako nag-aantay dito ng ano, ng booking. Ngayon lang ako na bookingan. Sobrang tumal talaga. Pang-apat na booking ko pa lang to mula alas, alas diyes. Anong oras na ngayon?
Wala na eh. Nanalo kasi ng pag-usap eh.
Eh, marami rin kami dito nag-aantay guys. Walang mga booking. Guys is Jollibee Rock Plaza guys. Jollibee. Ah, antayin ko na lang dito. Mag-antay ako dito sa matapos yung luto ng food. Tapos deliver ko na guys.
Again!
Ay, ay, ay.
Ayun, pumasok na rin ng booking sa kanila oh. Yan. Bigayan na rin ng booking. Ayun, may mga booking na sila. Ah, yung mga marami akong mga kasama rito ng tambay kanina, nawala na sila kasi nagkabigay, nagkabigay, nagkabigayan na ng booking eh.
Dalawa na lang kami wala, dalawa na lang kami wala.
Oh, dalawa na lang nang wala dito. Si si Cross Guide nandito pa rin guys. <laughs>
Dalawang mainang nila lang.
Kami mga mahihina na natitira.
Pero may, may booking na rin yan. Nag-antay na lang din sa ano yan, sa releasing ng food niya. Ano yun? Ah, yung pala oh. Yung pala yung cellphone niya. Wala, wala pala. Ayan. Twing, twing. Mm. Yung mga tropa doon kanina guys na marami, wala, may mga booking na sila eh. Kaya ganun kahina yung mga account namin. Kaya medyo antay-antay lang kami dito, tiis-tiis lang. Pero hindi naman habang panahon, habang, habang oras. Minsan, abot din na isang linggo <laughs> bago lalakas uli. Natagal din, no? Booking guys is Chowking, Jollibee, ah, uh, yung mga merchant sa, yung Dunkin' Donut.
Kaya ba meron sa dulo? Para nakapaligid.
Dunkin' Donut pala yun na yun eh. Ano, Pizza Hut pala, Pizza Hut.
Ako.
Ah, uh, alin Mac, McDo, hindi naabot yung ano.
Pizza, dami na yan, McDonald's.
Pizza Hut, ah, uh, McDo. Ah, minsan naabot din, hinata kami dito ng McDo.
Atak Starbucks.
Pizza, Starbucks, yung Starbucks, hinata din kami ng Starbucks. Tapos yung Mang Inasal, ah, Mang Inasal, malayo na yun. Yung ano pala, yung yung Andok's, Baliwag.
Andok's, Baliwag.
Tapos yung Sinugba, Malulaninas. Yun mga merchant namin dito guys. Marami pang iba. Ilan lang siguro, mga siguro mga nasa mga lima, lima or anim na merchant ang pumapasok sa amin dito. Kadalasan mapasok yung Julis at saka yung yung isa yung matagal.
Yellow Cab.
Yung ano kasi yung merchant na yun kaya matagal kasi mga buto-buto, bunmaro kasi yung ginagawa nun.
Si Kuya Barks.
Mga Kuya Barts, yung niluluto nila yung buto. Eh, pinapakuluan pa nila yung buto. Tagal, matagal matapos yun, pakuluan yung buto. <laughs> Kasi bunmaro yun eh. Kaya, kaya nagreklamo kami mga rider na bakit ang tagal. Siyempre, pinapakuluan pa yung buto eh. Para maluto. <laughs> Pinapalambot pa nila yung buto.
Hey guys, uh, don't forget to subscribe my channel, Allan Chicharon T V.
Eh, para sa akin, seven na lang yun, oh.
Thank you. Guys, sa uh, customer ko guys, bibigyan na natin yung boss niya. Ito sir, oh. Hindi na mo sa bili ng chicharon guys. Oh. Okay lang. Yan guys, ah, uh, uh, guys, nabigay na natin yung uh, guys, yung kanyang sukli. Dito na tayo. Uh, salamat kay sir. Kulang yung sukli ko. Uh, okay naman sa kanya. Hindi kasi nagsabi sir na one K pala ang pera. Kaya hindi ako nakapag-convert na panukli. Sige, salamat sa iyo sir. Mag-love shoutout sa iyo.